Kapag magnenegosyo ka, marami kang pagdadaanan. Lalo na sa simula. Nandyan ang matumal, nandyan ang malakas, nandyan ang discouragement, nandyan ang rejection, nandyan ang pagtatawanan ka, nandyan ang pagdududahan ka. Bakit ko sinasabi na pagdaanan ko? Alam mo, normal na normal lang ang lahat ng yan. Kaibigan, ang advice ko sa'yo, tumuloy ka lang. Ipaglaban mo lang yan kung anong negosyo ang gusto mong simulan at kung wala ka pang naisip, I suggest online ang gawin mo. Dahil sa panahon ngayon, ang pinakamagandang negosyo, less inventory, less overhead, less manpower, do the business online. Pag hindi mo alam anong online ang pwede mong simulan, message mo lang ako. Baka itong nasimulan mong negosyo, kaya mo din gawin. At naniniwala ako kung nakaya ko, kaya mo rin. So huwag kang matakot mag-chat, huwag kang matakot mag-message. Walang mawawala bagkus may madadagdag. Malay mo, sa dinami-dami ng hinahanap mo or pinipray mo or gusto mong simulan negosyo, simulan mo na. Hindi bukas, hindi sa susunod, kundi now.